Pero yun, syempre, uh, malapit-lapit na rin yung 40th day ni ano, Mang Ronaldo. Tinanong Kailan ko, ba? Tinanong ko si Jano kung totoo bang open. Kumbaga, malaking celebration yung uh, para sa showbiz. Uh, uh, kumbaga, celebration of life ni Mang Ronaldo. Uh. Para doon sa mga pamilya at mga malalapit na kaibigan. Uh. Hindi raw open to all. Oo, uh. uh. kasi maskin yung viewing ni Sir Ronaldo. Naging exclusive lang sa family and close friends. Actually, si Catherine Bernardo, Katherine Bernardo nando ang nan family member na nakabisit ng viewing. Ah, mm -hmm. uh, base doon sa interview ni MJ kay Gretchen. Yeah. Ay, ni MJ ni John, kay Gretchen. Um. so ganon, ganon kamahal ni, ni. Yung interview, according sa interview ni MJ Pilipe. Hindi ni Gretchen kasi na <laughs> Kay, pulido, ano, kay Giano. Kay Giano. Oh. nag kay, Gretchen Pulido, kay Jano. Kay Jano. Ang nag-interview, tapos Gretchen yung nag-interview, mm -hmm. di ba? Oo, kasi doon yung sa press ko na itutumba ng ta. Yes. Alam uh, mo, litong-lito ka, At sakit pa na nga ng mga, ka, parang oh. lalong sumakit dahil sa sinabi. <laughs> Pero...